Magandang gabi sa iyo, Ma'am Ortiz. Ako ay si Ram Richard Antonino mula sa kaipitong baitang ng Our Lady of Hope. Ang aking babasahin ay si Haring Fernando at ang Tatlong Prinsipe, mga saknong 7 hanggang saknong 29. Noong mga unang araw, sang-ayon sa kasaysayan, sa Berbanyang Kaharian ay may haring hinangaan. Sa kanyang pamamahala, kahariay nanagana. Maginoo man at dukha, tanggap na wastong pala. Bawat utos at balakin, kaya lamang pairalin. Na sanggunit na paglimin, na sa bayan ay magaling. Kaya sa bawat kamalian, na sa kanya'y ipagsakdal, bago bigyang kahatulay, nililimis sa katwiran. Pangalan ng haring ito ay Mabunying Don Fernando. Sa iba mang mga reyno, tinitingnang maginoo. Kabiyak ng puso niya ay si Don Valeriana. Ganda'y walang pangalawa, sa bait ay uliran pa. Sila ay may tatlong anak, tatlong bunga ng pagliyag. Binata't na magigilas, sa reyno'y siya'y malakas. Si Don Pedro ang panganay, may tindig na pagkainam. Gulang nito ay sinundan ni Don Diegong malumanay. Ang pangatlong siyang bunso, si Don Juan na ang puso. Sutlang kahit napapugto, ay puso ring may pagsuyo. Anak na kung palayaway, sumikat ng isang araw, kaya higit kaninuman, sa ama ay siyang mahal. Salang mawalay sa mata ng butihit ama't ina. Sa sandaling di makita, ang akala'y nawala na. Sa pag-ibig ng magulang, mga anak ay dumangal. Maagang pinaturuan ng dunong na kailangan. May paniwala ang ama na di ngayong hari siya, magiging mangmang man ang bunga. Sa kutya ay ligtas sila. Alam niyang itong tao, kahit puno't maginoo, kapag hungkag din ang ulo, batong agnas sa palasyo. Kaya't anong kagalakan ang sa hari ay kinamtam, nang ang tatlong minamahal, marunong na tinanghal. Tinawag na't ang pahayag, kayong tatlo'y mapapalad, angkin ninyo ang mataas na pangalang mga pantas. Yamang ngayo'y panahon ng kayong tatlo tumalaga. Mili kayo sa dalawa, magpari o magkorona. Tugon nilang malumanay sa magandang katanungan, humawak ng kaharian, bayan nating paglingkuran.
Sa gayon ay minagaling nitong amang may paggiliw. Tatlong anak ay sanayin sa paghawak ng patalim. Taglay ng malaking hilig sa sanayay nakasulit. Ang sandata ay para ng lintik, espadang nakakasakit. Natupad ng lahat-lahat ang sa haring mga hangad. Ito namang tatlong anak sa amay nagpasalamat. Ang kanilang kaharian ay lalo pang nagtumibay. Walang gulong dumadalaw, umunlad ang kabuhayan. Kasayahay walang oras, sa palasyo'y may halakhak. Pati ibon nagagalak, ang lahat na ay pangarap. Salamat sa panonood ng aking video ngayon.